Sa isang press conference, ibinahagi ni Head Nurse Badato na mayroon silang naitalang na 3,894 na mga mag-aaral na may iba't ibang sakit simula noong Enero hanggang Setyembre. Ipinahayag niya sa presscon ang top 10 na sakit na nararamdaman ng mga mag-aaral sa Bayugan National Comprehensive High School. Ito ang headache, colds, toothache, stomach ache, cough, wound, fever, dysmenorrhea, hyperacidity, at difficulty of breathing.
So, out of 3,894, top 10 man ang headache, mao na siyang 789 learners out of 3,894 ang nagka-headache, no? Common colds is 609, toothache is 603, stomach ache is 380, cough is 300, 260, wound is 130, fever is 144, dysmenorrhea 100, hyperacidity 85, difficulty of breathing 69 ka learners.
Dagdag pa niya na tinutugunan nila ito ng pansin lalo't para ito sa mga mag-aaral.